Merienda, merienda time na mga friendship. Nilagang mais, yummy, healthy, yum, yum, yum. Let's go, eat, eat na tayo ng mais mga friendships.
Ayan ang nabungal na mais.
Ang sarap-sarap mga friendship, oh, ang nabungal na mais. Napaka-yummy. Bumili ako sa nagtitinda ng mais. 20 pesos isang kilo mga friendship. Ayan oh, maglalaga ako ng nabungal na mais. Ayan, luto na. Ayan oh, may mga bungal-bungal yung ibang mais, kaya nabungal na mais. <laughs> Pero pwede naman siya mga friendship, konti lang yung nabungal na mais. Sa halagang 20 pesos mga friendship, marami na akong nabili oh. Malinamnam naman mga friendship. Oo, kahit nabungal yung mga iba. Malinamnam pa rin, yum, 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 yummy. Masustansya ang mais, lalo na yung buhok niya. Nakakagamot daw yun pag nilaga mo yung buhok niya. Nagagamot daw niya yung mga sakit sa kidney. Try natin mga friendship. Halina kayo at magmerienda na tayo ng nabungal na mais. Napakasarap ito. At isabay sa mainit na kape. O diba? Ayan, napakarami. Pwede rin siyang pangsahog sa halo-halo. Pwedeng pang merienda. Yum, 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 yum. Pwede rin pangsahog sa gulay mga friendship ang mais, diba? Yang iba, isasahog ko na lang yan sa gulay. O, di, oo. Ang dami-dami akong stock ngayon na nabungal na mais. Shout out sa nagtinda sa akin ng mais. Thank you, thank you. Nabili ko siya sa halagang 20 pesos, isang kilo. Kaya naparami akong nabili mga friendship. Matagal din namang masira ito, kaya okay lang kahit marami. O, di ba? Tara na at magmerienda na tayo ng nabungal na mais mga friendships. Let's eat!